Hi, good morning. Panoorin natin tong video na to. May report si President B B M. Dali, manood tayo.
Isa pang bagay na nais kong i-report sa inyo ay tungkol nga sa yung problema natin sa drugs. Ma-i-report ng P N P na we have successfully confiscated an estimated ten point four billion pesos worth of illegal drugs in two thousand twenty-three. Masasabi natin na twenty-seven thousand nine hundred sixty-eight na barangay ay nadeklara na na drug cleared. Magandang mga progreso ito sa grassroots level dahil ang mga barangay, eh, pag nasabi natin ay cleared yan, madali nang i-monitor at uh, maayos na ang patakbo doon. Siyempre, lagi rin natin tinitignan yung rehab, yung prevention na hindi na pumasok yung mga kababayan natin sa, sa masasamang ugali tungkol sa dito sa drugs, at kung sino man ang nasubo na ay bibigyan natin ng tulong sa, uh, sa pamamagitan ng mga rehabilitation center. Nakatulong tayo at the local level at uh, nakipag-ugnayan tayo sa fifty provinces, one thousand one hundred sixty municipalities, and thirty cities na nag-i-implement ngayon ng Anti-Drug Abuse Council. Nakapaggawa tayo ng seventy-four inpatient treatment and rehabilitation facilities to provide a path to recovery for those who want to break free from their addiction.
Good job! Napakahusay talaga, oh. Ano pa? Sa mga D D S dyan, tara, magising na kayo. Magising na kayo. Hmm? Napakahusay ng presidente natin. Ano pa bang hinahanap nyo? Ito, nagtatrabaho ng maayos. Walang namatay. May nahuli lang ng mga drugs. Diba? Hindi kagaya nung si Digong. Madaming namatay, pero nawawala yung mga drugs. Diba? Asan ka pa? Dito na tayo. Good.